Baba na tayo ng ano, Mandalap ng ano, ng Careta Falls.
Yan, maasim na matamis yan. Doon sa daanan, merenda ang tawag sa amin yan.
Ayan na, ang dami natin.
Ayun oh, ang dami.
Si Boss Jun.
Ayun oh, sa may baba oh. Ayun oh, sa may baba. Malapit.
Si Master Rick.
<laughs> Ayun, sige, kuha ka nga. Ayun nga, sige. Yan, hinog na yan. Ito may mga laglag.
Ayan, may kakainin sila.
Ay, mga ano kasi to eh, mga laking
Ayan, yan, yan. Ano yung kakainin nyo?
probinsya kasi to eh.
Yan, yan.
Oo, ayun oh.
Ito, laking bundok to eh.
Ito, ayun pala.
Oh, panya sa amin ang
Ayan oh, pre.
Ayan, yan, yan.
tawag sa amin.
Ayan, yan.
Kalimutan.
Umakyat yun ang tour guide namin. Ay, papagpagin, papagpagin.
Ayun mo, hinog mo. Baka malaglag ka.
Hindi, papagpagin lang.
Ayan oh. Tour guide ang mawala.
Oh, kalabitin mo na yung isang puno.
Kalawitin.
Yan.
Hingi po ha, baka may may-ari niyan eh, tayo maano. Ayun oh, ayun pre ko sana oh.
Makikiamot lang po. Makikiamot.
Ito na.
Hinog na eh.
Ayun, nalaglag, naiwan.
Nahulog.
Naiwan.
Hindi naman pala eh. Ayun pala sa kabilang puno eh.
Ayun, nahulog.
Oh, ayun oh, madaming laglag oh.
Ayan, yan, sa kabila. Ayan oh. Ayan, yan.
Ayun oh, yun pala.
Tabi-tabi po ha.
Tabi-tabi po.
Tigas, matigas. Tikman nga natin. Kakain tayo ng prutas sa gubat.
Oh, pakita mo anong prutas yan.
Melon, ano to, yung merenda kung tawagin sa amin to eh.
Sa amin naman po ano.
Kahit laglag na ganyan, okay yan.
Orange, orange ang tawag nito.
Orange daw, orange.
Orange to. Paano pagkain ito?
Parang pinutol yung baging.
Mabuto to pre. Pero masarap. Parang bayabas.
Puro kwanto. Yung commercial ng merienda, di ba pagka ginanon, puro buto na puno ng
Asa na? Yun! Nalaglag.
Yun, yan, sariwa, galing sa puno.
Yan, yan. Oh, ayan. Sa kanila. Ano yan? Anong klase yan?
Ito, pinutol lang nito.
Orange daw, orange.
Orange to.
Ayan, titikman nila yan.
Masarap to.
Mamaya, itatabi muna para may merienda doon sa baba.
Sarap yung sabaw niyan. Matanggal ang uhaw.
Ah, sisipsipin mo.
Ayan oh.
Tubig to eh.
Ano laman?
Isa orange.
Ayan oh. Oh, ayan oh pare oh. Laman.
Ah, okay.
Ayan oh. Oh.
Ano yan? Parang, hindi, anong klase yan?
Masarap yan pre, masarap.
Ba't buto-buto ba yan?
Buto-buto talaga yan, maasim na matamis to eh.
Pero kakainin mo yung buto.
Hmm.
Oh?
Yung baging pinutol.
Si Boss Renan. Ah, pinartidahan tayo, nagmotor.
Doon po mamaya kuha tayo doon.
Kala ko ba mahirap ang ahon, napadali lang eh.
<laughs>
Wala, kahirap-hirap eh. Panis nga sa isa yan eh.
Grabe.
Diba, mas masarap ang mountain biking kaysa sa road bike? Oh.
Baka may madala, wag mo nang parinig.
Oh, ganito talaga trip ko eh. Sarap.
<laughs> Ayan, kakain.
Buto, hindi. Yung buto pre, yung buto.
Si Boss Rico. Ano, lasa?
Masarap yan. Masarap ah.
Pa.
Masarap yan.
Doon po mamaya.
Maasim-asim ng ano.
Eh, ano, may re-recommenda mo ba yan?
Doon sa may dinaanan namin kanina, dami. Pwede, pwede.
Doon mamaya kuha pa tayo mamaya.
Pwede.
Oo.
Mamaya, marami pa daw.
Tuyot na eh.
Oh, dito tuyo na eh.
Tuyo na daw.
Parang natatandaan ko to, ginagawang juice to eh.
Opo,
Ayun.
Oo, yun. Ginagawang juice.
Ginagawa ng juice yan eh. Ginagawang juice namin dati to, meron din dati sa gubat sa Canumay to, nung araw ha.
Yun, sa Canumay, tandaan nyo, nung araw. Baby pa ako nun.
Nung araw pa. Wala ka pa noon.
Wala pa ako nun.
Ginagawang juice to.
Tapos nagantos siya.
Ginagawa yung juice yan.
Tapos meron pa po yung maliit lang. Alam niyo po ba yun, sir?
Ano yung maliit?
Maliit lang po siya na bilog.
Ang pangalan? Dito.
Kabignay.
Hindi po. Ang tawag dun. Milan naman po tawag. Tapos yung ano po niya, yung bulaklak niya, pag pinapakot mo ganyan, pumuputok-putok.
Ah, yung ano, yung oo, yung kurumbot sa amin yun, tawagin.
Gumagapang po sa lupa. Ama. Ayun, sa ibang lugar nga po kurumot.
Tapos parang may ano, parang may balahibo sa napupuluputan niya ng balahibo.
Nagkaintindihan. Tandaan ko na tong prutas na to.
Tapos
Opo, ganyan po.
Ginagawang juice.
pag hinog na, nagiging dilaw.
Opo.
Ayun, kurumbot nga yun.
Saan po, sir, probinsya niya?
Bicol.
Ah, Bicol po.
Sa amin, Dolce Coyomot yun.
Oh, kayumot.
Ah.